Oh, mga boss, andyan pala kayo. So, may ginagawa akong amplifier. Teka lang. Uh, mag-usap muna tayo, kwentuhan muna. So, matagal-tagal na tayong hindi nakapag-upload ng reaction video dito sa YouTube channel natin. So, pag-uusapan natin, walang iba. Walang iba kundi yung amplifier. Paano ba natin masasabi na malakas na yung sound system natin? At bibigay tayo ng mga practical tips sa mga bibili ng amplifier ngayon, kung second hand ba or brand new yung bibilhin, or kung anong klaseng amplifier yung bibilhin. Tamang-tama kasi September na ngayon, medyo malapit na yung December. At pag December, panahon niya ng mga mga may bonus, yung mga nagtatrabaho. Maliban sa akin kasi wala akong bonus sa sarili ko. <laughs> So may bonus yung mga nagtatrabaho, yun din yung time na makakapagbili sila kung gusto nila magbili o bibili pa lang o magdagdag ng sounds nila. So mga boss, yung definition kasi ng malakas, depende yan sa isang tao. So iba-iba tayo ng definition. For example, para sa iba, yung concert, pinaka-common natin na example, concert five oh two na amplifier, para sa iba, eh, solve na solve na sila doon, kontento na sila doon, para sa kanila, uh, malakas na yon pambahay. Sa iba naman na mga talagang, uh, kumbaga parang bingi na, eh, hindi sila kontento doon. Nahihinaan sila kaya bumibili ng power amp. So iba-iba yung mga tao, iba-iba yung ano, iba-iba yung purpose, iba-iba yung ideal na lakas o natunog na hinahanap. Kaya hindi tayo pwede mag-advise na dapat ito yung standard, ito yung sundin. Hindi tayo pwede mag-advise ng ganon, di ba? At yung iba naman, may mga customer ako dito na viewers ko din, nako-confuse din. Kasi may pinapanood din silang ibang vlogger. Uh, tuwing may i-upload siyang video, lahat daw malakas, lahat malakas. Bumili ng mas malaki, malakas din. Yung maliit, malakas din. Paano nga ba daw talaga ma-identify uh, kung alin talaga yung totoong malakas? Kasi sa isang Sa isang suki nilang vlogger, lahat ng ina-upload na video na ni-review na amplifier, lahat daw malakas. So paano sila makakapili kung lahat pala malakas? Mahirap nga naman yun. Kasi tuwing ano, ito, yanig ang bahay nyo nito, yanig yung bubong nyo nito. Lahat ng ano, iba-ibang model, iba-ibang brand, ni-review niya, puro malakas. So nalilito sila kung paano. So hindi naman lahat, pero may mga viewers tayo na gano'n na paano nga talaga? Kasi kung lahat malakas. Kaya nga sabi ko, yung pagiging malakas ng amplifier o ng sound setup, depende sa tao yan. Kasi iba-iba tayo ng panlasa. May iba na gusto, halimbawa, naka-apat na na D fifteen, naka-M C B na, naka-bullet mid-high na, hindi pa rin kontento, gusto pang dagdagan. Yun nga, balik tayo, yung iba naman naka five oh two lang, eh, solve na solve na doon. So iba-iba. Ngayon, sabi, kung bibili ka naman, kung napunta ka naman dito sa YouTube channel ko at confused ka, dahil ano, uh, wala ka pang ano, kumbaga undecided ka. Hindi naman confused, undecided ka. Nag-iisip ka kung anong amplifier ba ang bibilihin ko, kung hindi ka makapag-decide. Unang-una, ang gagawin mo dyan, value for money. Sulit ba yung amplifier na yun? O kung yung price niya ba ay akma doon sa quality na ita, eh, ano, na isi-serve niya sa iyo. Kumbaga, yung amplifier ba na yun ay kung magkano yung halaga, yun din ba yung laman, parang ganon. So mahirap mag ano, butas. <laughs> Butas yung mahirap mag ano, mahirap talaga bumili minsan, lalo na kung mahigpit ka sa pera. So hindi naman la, hindi naman lahat kasi ng buyer o customer ay uh, galante or sobra-sobra yung pera. Yung iba budgeted lang din. So kailangan bago sila bumili ay alam na alam na nila kung ano yung gagawin o ano yung bibilhin nila. So may iba na mga viewers natin na alam na kung anong target. Yung iba naman hindi pa alam kung ano yung target na bibilhin nila. Ngayon, paano ka bibili kung hindi mo alam? So pag undecided ka, ang gagawin mo dyan ay pwede kang manood sa mga vlog. Pero minsan yung, <laughs> yung iba, magkakaiba kami ng opinion, magkakaiba kami ng point of view. Imbis na makatulong, lalong naguluhan. Lalong naguluhan. So bilang technician, siguro bilang technician na lang, yung maipapayo ko, base sa araw-araw na repair ko, puro amplifier ang ginagawa ko. Ang i-advise ko dyan, number one, Siguro mas maganda piliin mo yung amplifier na nag-i-exist na ng ilang taon sa market. So ano bang ibig sabihin nag-i-exist na ng ilang taon sa market? Yung mga amplifier na andyan na. Siguro mga five years, ten years ago, andyan na. At gumagana pa rin ngayon. So sa paraan na yan, pwede mo siyang makilala or malaman yung amplifier na yun kung ano yung mga common na sira niya, nare-repair ba yan, at tawag dito, may mga pyesa bang available yan, technician friendly ba yan? Ano ba yung technician friendly? Yung mga tipong repair na kahit masira siya, kahit sinong technician, bihasa man o hindi, kayang-kayang gawin. So isa yan sa pinaka, pinaka magandang factor na malaman nyo kung bibili kayo ng amplifier. Kasi kung bibili kayo ng amplifier tapos nasira, wala naman palang pyesa dito sa atin, walang mabiling pyesa, walang ano, di sayang ng pera mo. Parang disposable na yung, ah, dating niyan. So isa sa value for money yung, ah, kailangan alam mo na na ano, na nare-repair yung isang amplifier. Pwede naman kayo sumugal sa mga bagong brand o mga bagong labas na ano, na amplifier, pero sugal yun. Pag may nagsabi kasi na vlogger na matibay siya, maganda ang quality, opinion niya lang yun. Di ba? Pwedeng sabihin niya na, oh, ito, solid ang quality nito. Bakit? Nag-exist na ba yan ng ano, ng matagal sa market? And kung isang taon pa lang yan nilabas, paano mo nasabi na matibay yan? Dahil ano yung magiging basehan mo, yung isang taon na nakabili na ano eh. So hindi, hindi ka lang naman magbabase dahil sa halimbawa, sa isang tao na nakabili siya na sa kanya umabot ng dalawang taon, hindi pa nasira. Tapos may iba naman dyan na wala pang isang taon, sira na. So kailangan may data. Makakagather ka ng data kapag matagal na yung amplifier na nagsisirculate, andyan na sa market. So makakuha ka ng maski ano, ah, kahit mga ilang opinion ng mga owner, may makukuha ka. Pero kung bago pa, panghahawakan mo lang yun, sabi ng vlogger o sabi ng may-ari ng produkto, nagpo-promote na mag-, maganda. Yun lang ang panghahawakan mo. Pero wala ka pang basihan doon sa ano, sa mga sira niya kung anong problema. Tandaan niyo mga boss, kahit gaano ka kaingat, ang amplifier nasisira at nasisira yan. Kahit naka-stock lang yan, nasisira at nasisira talaga yan. Ang ano na lang dyan, ang basihan na lang dyan, Kung magagawa. Yun, isa sa mga basehan yan. Pero may mga amplifier naman na mga siguro thirty years ago na nag-i-exist pa rin. Meron naman super ano. Pero sa panahon ngayon eh, magkaaminan na tayo. Magkaaminan na tayo. Real talk lang. Halos lahat ng produkto ngayon, pati pyesa, puro made in China na. Yun ang katotohanan. Kaya mura yung pyesa, ah, mura yung mga amplifier kasi mumurahing pyesa lang din yung kinabit. Expected nyo na yun. At huwag kayo magpapabola. <laughs> At ito tip pa sa ano, huwag kayo magpapabola doon sa mga nagsasabi na mura na quality pa. Malabo yan. Malabo yan. Tandaan nyo. Yung pag, yung pagtitinda ng amplifier, isang negosyo. Walang magninegosyo na negosyante na nagiging successful na magbibenta ng palugi. Halimbawa, yung puhunan mo, singkwenta pesos, pwede mo bang ibenta ng twenty? Di ba hindi? At saka hindi lang naman yun. So, so mga nagnenegosyo, maiintindihan nyo. Halimbawa, bakit naging ganito yung presyo niyan? Kasi may mga breakdown pa yan kung tutuusin. May iba nga yung mga high-end audio, kaya napakamahal kasi yung ano eh, yung, yung research, yung ginugol na oras dun sa pag-develop ng halimbawa isang brand ng speaker, may bayad. Napanood ko sa ano eh, bina-, kina-charge nila yung research. Yung iba naman kasi, ah, ang ginagawa nila, yung research, hindi na nila binabayaran. Kumbaga labor materials na lang. Kumbaga materials plus ano, ah, kung magkano yung pinaka-profit nila, yun na lang. Pero yung iba naman kasi, dinadagdag pa dun sa ano, percentage yung ano, re-, research kung paano nila na-develop yun. No? So, malalim yan. Pero ngayon, yung mga China kasi kopya-kopya lang din yan. Kaya mura na lang. Ngayon, masama ba bumili ng ano, mga made in China na produkto, mga mumurahing amplifier? Abay, hindi masama. Pera mo yan eh, di ba? Pera mo yan. Kung saan mo gagastusin, ay ikaw pa rin na masusunod. Andito lang tayo para magbigay ng advice. Ngayon, kung ang pera mo ay pangmumurahing amplifier lang talaga, yung mga tipong two five, mga ganyan, two five, tatlong libo lang, mga brand new na, tapos one thousand watts na. Kung hanggang doon lang talaga yung pera mo, hanggang doon lang kaya, wala namang masama kung yun ang bibilhin mo eh. Saan tayo nagkakagulo? Nagkakagulo tayo o nagkakaroon na ng problema kapag yung tig two five mo na amplifier, pinaniwalaan mo na totoong one thousand watts talaga yan. Diyan nagkakaproblema. Diyan nagkakagulo. Diyan nagsisimula yung sinasabi lang na scam sila. Hindi naman sila na-scam eh. Kumbaga common sense na lang yan. Tig two five lang yung amplifier mo. Tapos i-expect mo kasing lakas ng power amp.
Di ba? Kahit sabihin natin sinabi ng salesman na sobrang lakas niyan. Kumbaga ano na lang eh. Kumbaga wala nga ang bigas na tigbe twenty twenty pesos ang kilo ngayon, di ba? Naniniwala ba kayo? Bigas twenty pesos per kilo. Sasabihin na, oh, itong bigas na to, twenty pesos lang. Pero ano to, sampung kilo. Meron bang ganon? Di ba wala? Kumbaga wala sa <laughs> kumbaga wala sa ano eh. Wala sa common sense yung ganon, di ba? Kumbaga pag bibili tayo, ah, isip-isip din. Isip-isip din tayo. Isip-isip. Talagang ano, talagang nag-i-stand ako diyan, walang mura na, quality pa. Walang mura na, quality pa. Sa totoo lang. Merong mura, medyo quality lang. <laughs> May konting quality, yan, siguro pwede. Pero yung sabing nakabili ka ng tig two two five, murang-mura, tapos ang expected mo kasing lakas ng power amp, ayun ay isang malaking, ah, illusion. So sales talk yan, mara at saka napaka-effective sa totoo lang mga boss. Napaka-effective. Alam nyo ba na karamihan sa mga nababasa ko ngayon eh, bili kayo ng ganitong brand, napakamura na. Tapos ang gagan-, ang ano, ang ganda pa. Ah, sulit na sulit pa, 'di ba? So hindi dahil sa ano, hindi dahil sa di kin-, dinudumog yung produkto na yon o yung isang brand na yon mabenta dahil sa quality, hindi. Ah, kadalasan niyan dinudumog siya dahil mura. So magsimula tayo sa ano, ah, yung naabutan ko lang. Nung panahon na ano, nung panahon na lumabas yung Kevler. Actually, mas mura yung Kevler sa concert, o sa tama, sa concert at saka sa Sakura dati. Mas mura. Nung lumabas ang Kim-, ang Kevler kasi, medyo mura siya kaya dinumog talaga. Maraming bumili ng Kevler. Tapos ito, nung mga bago mag-pandemic hanggang pandemic, kaputukan naman ng mga Ace, L X twenty, L X ten amplifier. Akalain mo sila yung para sa akin ha, hindi ko lang alam kung alin na to, Sonra ba o ano. Ah, naging success talaga yung Ace na L X twenty gawa ng parang ano eh, halos six thousand lang meron ka ng power amp. Kahit sino talaga bibili nun eh. Akalain mo murang-mura na yun. Napakamura nun kung babasehin. Kasi kung bibili ka ng mga two fifty watts R M S ng Crown na power amp, nasa ano eh, nasa fourteen thousand ata yung mga ano eh. Tapos yung integrated amp na Sakura seven three seven dati nasa eight thousand na. Tapos L X twenty Nasa six thousand lang, di ba? O, saan ka pa? Doon ka na. <laughs> Murang-mura lang. Parang ganon. Kumbaga, hindi naman talaga as in super quality yung tinitingnan ng mga ano ngayon eh. At saka yung ibang ano, yung ibang bumibili, wala nang pakialam sa quality. Ang mahalaga eh, mas mura eh. Parang siguro dahil yun lang ang kaya ng budget. Hindi naman pwede nating pigilan yung pangarap ng isang tao na magkaroon ng sounds. Dahil ano, sasabihin natin, ah, huwag kayong bumili ng mumurahin. Eh, kung yun lang ang kaya niya eh. At saka ano eh, ah, masaya naman siya dun sa nabili niya eh. Ano pang problema doon? Di ba? Walang masama doon sa pagbili ng mura. Ang masama lang talaga, yung nangangarap ka na bumili ka na napakamura, tas ang ina-expect mo, ano daw?
Her- Herbert Pelotin. Copy.